Huwag muna tayo umuwi. Dito muna, muna.
Hello, PATCHOLITO. Ano na? Uuwi ka pa ba? Saan ka na?
Paminta, sibuyas, bawang, betchin, isang boteng gin, isang porsyong puti, sa Lunes babayaran.
Uuwi na, uuwi na. Pauwi na ako. Wait mo lang. Pauwi na, pauwi na.
Ay kuya, ba't nagmamadali ka?
Mamadali ako ni ate ko.
Huwag mo magmadali. Andun lang yun sa bahay nyo.
Ay, nagtanong na eh.
Ay, putik, nagtanong na pala eh. Eh, angat na, angat, angat na, angat.
Baka makakapita ako eh.